Okay, so magandang uh, gabi po sa inyo lahat. Time check tayo, ten twenty-three. Nagbabalik ang Pit Cobra Live. At uh, siyempre yung topic natin na nakikita niyo sa taas, no, yung uh, ahente natin sa Pit Cobra dyan sa Rizal, Laguna at Metro Manila. Uh, pakilala na natin, nakikita niyo sa, sa kabilang screen, eh, walang iba ang uh, ating uh, uh, champion. Actually, champion na ahente to. Champion na, at magkukwento siya tungkol doon sa kanyang mga panalo. Ayan. From uh, Montalban, Rizal, no? Si Mister Albert Escanillas. Yan, palakpakan. Yan. Meron ako niyan. Yan, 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 yan.
Oo.
Ayan, oo.
Magandang gabi po mga ko-brothers.
Yan. Of course, hindi lang naman dito sa Pilipinas at meron din nanonood sa ibang panig ng mga mundo. Ah, ibang panig ng mundo, sorry. Yung mga O F Ws na talagang sumusuporta at uh, patuloy na tumatangkilik sa mga produkto ng Pit Cobra. Eh, maraming salamat. Ah, kasi nung nakaraan, nung kay J D, after uh, nung aming ano, ng Pit Cobra Live, may mga nag-i-inquire, may nagtatanong, napapanood nila sa replay. So ito, pwede nila panoorin uh, after, uh, after nitong live stream ng Pit Cobra Live, pwede nila panoorin sa mga replay. At syempre, sa mga nag-tune in, maraming salamat, no? At syempre, paki-like, share, at comment, no?
Opo.
At uh, mag-follow na rin. At uh, ngayon, meron na tayo sa YouTube. Ayan. Check nyo lang yan at um, hanapin nyo lang yung Pit Cobra The Game Changer na channel. Ma-search na na yon. Mag, uh, mag-subscribe na rin din kayo dyan at panoorin din yung uh, ating YouTube. I-share nyo rin sa mga kaibigan, no? Sa mga co-brothers natin dyan. Okay, so simulan na natin. Huwag na natin patagalin at uh, pasensya na po at na medyo slightly, hindi man slightly, delayed talaga ng uh, ten thirty due to technical difficulties.
Delay ako.
So, syempre, um, ang hirap ngayon, no, sa itong mga streaming platforms. Uh, gumagamit kasi tayo ng um, uh, itong Talk Studio. Uh, iba, mga streaming platforms. Yung dati maganda yun eh. Um, uh, syempre, medyo may, may <laughs> kamahalan, no? So, bumili tayo ng mas uh, affordable na katulad ng Talk Studio. Pero okay, ito, ito okay din to. Kasi sa dun sa isa, sa E V Max, nakakapag ano ako dun, parang yung background ko. Eh, ngayon, gumagamit ako ng kurtina yan sa likod. Parang blurred yung aking background at mas uh, medyo mabilis. But uh, ito naman, it's okay. Yan. Salamat sa iyo, uh, Talk Studio. Ayan. At smoothly, ah, walang lag, ayan, at, ah, okay naman yung audio. If kung napansin nyo, pwede kayo mag-comment sa baba kung hindi nyo kami narinig. At, ah, again, open din kami sa mga questions kasi ang, ang ating, ah, guest speaker eh, eh nagmamanok din, no? Hindi lang naman to champion sa sales, no? Sa mga customer, pati sa mga manok din. Ayan. So, sige, ah, Bert, magpakilala ka muna sa ating mga co-brothers. Ayan.
Ako brothers, ako po pala si Albert Joe Escanillas, uh, area po dito sa Rizal, Laguna and Manila. Ever po may mga ano kayo, message na po kayo sa akin para direct pupuntahan ko kayo sa kung saan man kayo naka-area.
At nakikita niyo yung number niya sa taas, no? At, uh, pwede na siyang kontakin, no?
Yun, available din po yun.
Kung, oo, kung, uh, sa mga hindi pa nag-o-order ng mga produkto ng Pit Cobra, eh, tawag na at, uh, kausapin niyo na yan ang ating, uh, magiting na ahente ng, uh, Rizal, Laguna at Metro Manila na si Albert. Ah, Bert, pwede ka rin mag-shoutout sa mga kliyente mo. Yung, siyempre, yung mga, alam natin, mga distributor, yung mga malalaking retailer, ayan. Pagkakataon na natin to para masabi natin available ang Pit Cobra.
Oh. Uh, sa unang-una, nagpapasalamat ako sa mga distributor namin dito sa Rizal. Lalong-lalo na po sa T M C, kay Ma'am Maribel Yason at Tom Yason na very supportive sa ating mga produkto. At yan po ay available lahat sa T M C. Bukod doon, meron pa po tayo dito sa may Pililla naman, kay Ma'am Suzette sa Cat Supply.
Set ng Cats Poultry Supply.
Yes, sir. Opo.
Oo.
Tapos meron din po tayo rito mga co-brothers sa part ng San Mateo, tapos Montalban, si ano naman, Arlo Poultry Supply kay Ma'am Te-, Ma'am Tere, Teresa Manuel. Shout out po sa inyo mga ma'am, sir.
Oh, mga magagandang, ah, buhay, magandang araw po sa ating mga partners, local partners.
Dito naman, oh, ito naman sir sa part ng ano ng uh, Manila sa may Caloocan North, eh, nandiyan naman po sila ano, uh, Aldec, si ano Sir Gerson sa Peco ng Aldec Poultry Supply. Tapos nandiyan din po available lahat ng product, mapa half kilo, one kilo dito sa Pintakasi Poultry Supply sa may Caloocan North din.
Oo, kay, ah, Boss Jong Daed, yan. Shoutout sa'yo.
Yes, sir.
Ayan.
Actually, dito sa part naman ng ano is also available na lahat ng product natin.
Dito sa, ah, Manila, Metro Manila, itong Rizal, tsaka Laguna.
Laguna. Manila. 'Yan. Sa Laguna may meron ka bang mababa kumbaga yung maibabati ng poultry supply diyan?
Ah, sa Kasi Poultry Supply, yan.
Ayan.
Available din po tayo dyan. Ah, lahat ng ah, kilo, half kilo, available po tayo dyan. Same time kay ano, Boss R B.
At
Shout out sa iyo, boss. Boss R B San Miguel.
Oo, Boss R B.
Ah, R B J P Game Farm.
Breeder champion din 'to 'no.
Ah, Denox Game Farm.
Mm, breeder champion din 'to si Boss R B ng Pililla, Pililla, 'yan, oo.
Yes, sir. Yung Pililla naman. Tapos uh, shout, shout, shout out din kay ano, kay Boss Edgar Santos.
Abangan mm. Si Des.
Santos Game Farm.
Ayan, oo. Si, ah, partner.
Yan yung isang katuwang natin dito rin sa ano, partner natin dito sa pagkukondisyon ng mga manok natin.
Mm.
Lalo-lalo na yung mga manok ng manok natin ng Pit Cobra.
Eh, mamaya maikukuwento mo yung istorya 'no, na kasama niyan si si Boss Edgar Santos, si co-brother.
Ay. Yes, sir.
Okey, um anyway na nabanggit na nabanggit na natin yung mga hindi lang naman 'yan, marami pa tayong mga kaibigan at mga ano, kung di man namin kayo nabanggit, ah, pasensya na po.
Yes, oh, hindi na lahat pero ano yan, uh, available lahat ng product natin sa mga tindahan.
Sa dami na rin, ano. Ang importante is, oo. Ang importante, eh, maganda yung ating ah, kumbaga yung ating relationship 'no, at saka sa ah, nagpapasalamat kami sa patuloy na pagsuporta sa mga produkto ng Pit Cobra at at tuloy-tuloy niyong, ah, pino-promote 'no.
Yes.
Um, sa totoo lang 'no, lakas binabanggit na ni al ni ko-brother Bert yung mga kilos, yung half kilos, ayan nagkakaubusan 'no at, um, hindi namin inaasahan.
Oo. So sold out.
And ako magsha-shoutout din ako sa mga, ah, actually sa mga bumili sa online. Hindi ko na mababanggit yung pangalan pero alam niyo na, kilala niyo na kung sino kayo from diyan sa Bulacan, diyan sa diyan sa Batangas, sa San sa San Juan. Um, actually, ah, ang totoo niyan ko-brother Bert, hindi sila nag, ah, ayaw nilang ipakilala yung farm 'no, kasi <chuckles> bumili sila ng produkto para dun sa kanilang breeding at the same time sa pagkokondisyon, pero ayaw nilang magbanggit ng farm 'no, kasi siguro 'pag sa laban, eh, gusto nila sikreto. Sikreto yung paggamit nila ng may gano'n, eh, 'no, sikreto yung, "Ay hindi namin sabihin."
Oo, meron, meron pang ganun.
Mm, maliban lang kung Pit Cobra din ang ginamit nun, eh, di nasa swerte na lang o kaya dun sa manok.
Um, <clears throat> oo, tama.
<chuckles> Um, mga ka-brothers 'no, sa totoo lang 'no, um, itong, ah, itong November, eh, hindi namin inaasahan itong ating, ah, um, kumbaga yung champion na ahente.
Kasama si Des Game Farm. Mamaya ikukwento niya no, na nag back-to-back champion. Ah, ah, oh, tama, October, October, November yan eh. October, November. And shoutout din sa, sa D M Stealth, nag-champion din na nakaraan. Mamaya, ah, pag-usapan natin. But ito, kukwento ni Brother Bert yung, yung kanyang experiences dito sa pag-champion dito sa ano, na back-to-back champion. Ito, papakita ko na yung screen. Eh, sana medyo safe naman <laughs> tayo dito kasi hindi tayo magpapakita ng mga, yung mga administration o mga manok, oo, uh, alam mo na, hirap na, lalo na sa YouTube.
Wala ng manok, <clears throat> wala ng manok sir.
Ayan. Okay, so baba lang ako dito. Ayan. Ikukwento sa inyo ni uh, champion na ahente from uh, Rizal, Laguna and Metro Manila. Ang kanyang back-to-back champion, no? Siyempre, papakilala din niya ang kanyang mga kasama dyan. Bert, take it away. Uh, ano bang uh, nangyari dito? At uh, nakakatuwa, no? Uh, dito marami mga nag-i-inquire na, no? Siyempre, no?
Actually, regarding dito sa pagcha-champion namin, yung simula nung gumamit lang ako ng four play, yun talaga yung nakapag ano, yung four play na yung conditioning natin. Well, very confident ako ngayon kasi itong ano lang, itong December ten nag-champion na naman ako itong huli la bago lang, eh. Bukod dito sa back to back.
November fifteen.
Eh, yung ano kasi maganda talagang ano ng manok pagka binigyan mo ng yung four play na ginamit mo, medyo gising yung manok, same time sa mga drug fight, iba talaga. Makikita mo yung tibay nung manok. Tapos kahit na nakatulog na, 'pag maamoy lang parang nagigising na naman. Um Oo.
Oo, nawala, nawala lang ako, ah, pero tuloy lang, Bert, na, narinig mo naman ako, di ba?
Oo, eh, kaya medyo ngayon ngayon masasabi ko mga ko-brothers, i-try niyo rin yung four play na, ah, sa conditioning ko.
Singit ko lang, sorry, no?
Ah, sa
Yung, yung foreplay, itong foreplay na to, ah, meron ba ako dito? Una.
Eto ito yun sir yung mga ano, eh, yung Vigor Liver.
Yan. Pro Herb Noni.
Pro Noni tapos, ah, Probon, Probon.
Probon twelve.
Tapos ang gamit ko naman dito is ano yung iron capsule.
twelve. Hmm.
Since nung sa back to back na 'yan, 'yan ang gamit ko talaga is iron capsule naman.
Apat.
'Yan maganda rin ang record ko, at the same time, siguro nakakatulong din talaga yung iron dahil once na medyo pumuro ng iron capsule kasi sa heart talaga, eh. 'Pag maganda yung ano ng ah, medyo maganda yung ano ng sa puso ng manok.
Hmm.
Maganda yung blood circulation, same time yung oxygen, maganda yung daloy niya. Kaya kumbaga sa mga drug fight man lang, nandun yung kumbaga yung tibay ng manok kasi maganda yung blood circulation na nabibigay nung ano, nung iron capsule. Same time yun, isang isang ano pa yun, yung pag sa pointing naman ginagamit is yung ano, yung ProHerb Noni. Bago tarian, yun binibigyan ko muna. Bago ko tarian, yun medyo alerto yung manok. The same time medyo ano talaga siya, gising. Kahit hindi ako, hindi na ako nagpapatuka eh. Kumbaga, ang ginagawa ko pag uh, nasa ruweda ako, ah, uh, hinihiting ko na lang doon sa kalaban. Yung iba kasi nakikita ko sa mga ruweda, lagi may dalang ano, may dalang pampainit. Kumbaga yung ano kasi, pampatuka na yan, is parang inihiting din yung manok. Eto, sa ginagamit kong ano ngayon, na conditioning na foreplay, kahit hindi mo na kailangan kasi ng ano eh, ng paghiting eh. Kasi mismong ano pa lang, gising na gising na yung manok.
Hmm. Oo, kasi ang importan
Kaya yun ang napapansin ko sa conditioning ko, Sir Eric, yung based doon sa na, na conditioning ko na dalawang beses, same time yung pangatlo ngayon is ganun ang napansin ko sa kanila. Kasi dati sa ginagamit ko, nung wala pa naman ako dito sa Pit Cobra, iba rin may ginagamit ako before. Pero kumbaga sa record kasi, dito ko napansin yung track record ng laban ko is maganda, tuloy-tuloy.
Oo nga, mm.
At same time, yung swerte rin. Kasi medyo dyan din ang ano, si Des, eh, medyo tutok din sa mamanok din na hinahanda.
Oo, sir.
Si Edgar Santos.
At Si Edgar Santos, shoutout.
Shoutout sa iyo, Boss Edgar. Oo.
Mm. Eh, anyway, oo.
Kaya kumbaga maganda rin tandem namin, sir eh. Kaya kumbaga kung ano sinasabi ko sa kanya, ah, nagagawa talaga ni Edgar, ni Boss Edgar.
Oo nga, pagpatuloy na lang. 'Yan, oo. Oh, sige i i-cut muna kita at pakita natin 'tong commercial ng, ah, four play using, ah, iron capsule.
Okey. So balik. Ah, balik ulit tayo 'no, sa ating, ah, Pit Cobra Live.
Parang walang boses sir, ah, yung ano, sa ano natin, air capsule na ano, na video, oo.
Video? Naka-mute naka-mute ka siguro. Wala ba?
Ah, okey. Hindi pagka ano nag-automatic, eh. Naka-mute.
Ah, sa'yo sa'yo. Ako rin nag-automatic.
Oo, nag-automatic.
Oo, nag-automatic. Pero yung video meron yun.
Oo, oh, meron video. Pero wala lang ano, wala lang sounds.
Oo. Ah, walang walang sounds, hindi nagpe-play? Anyway, tingnan na lang natin after this 'no at, eh, ang importante pinakita yung mga produkto.
Oo, wala.
Ah, ayan, oh, actually dun sa dun diyan sa ano, sa slideshow makikita nila yung mga produktong ginamit. Basta iron capsule, ah, maganda naipaliwanag naipaliwanag na ni ni Bert yung kahalagahan ng, ah, paggamit ng iron capsule at sa siyempre yung Vigor Liver, yung Balik Sigla, yung Pro Herb Noni siyempre yung pantanggal stress 'no at saka pampalakas din 'yan at, ah, pampa anong tawag tawag dito, yung hmm, parang balik sigla halos pareho lang sila ni Vigor Liver.
Oo. Oo, kumbaga yung ano nga sir, yung palo niya pagka inano mo, lalo nung pinatakan ko ng Pro Herb Noni, kahit hanggang sa matapos ganun pa rin yung palo nung manok, eh, malutong pa rin siya, eh.
Mm, at saka siyempre yung Probon, yung pang suporta yan sa tibay ng buto, oo, tibay ng buto.
Yun, isa pang ano yun, isang factor yun. Yes, sir.
Napakasimple lang, apat lang na kailangan mo, eh. Ah, kumbaga mas mas tawag tawag dito, ma maibibigay mo na yung pangangailangan ng mga ating mga panlaban.
Correct, nandiyan na lahat kumpleto na sir.
Kumpleto na, oo. Siyempre kasama pa rin diyan yung mga Guaifenicol, yung mga pampa-bacterial flushing, pampurga, yung dewormer pro.
Oo, pang-flushing, nagpa-flushing din ako ng ano, eh, Guaifenicol.
Guaifenicol, ayan. Para sure ball na talaga at saka shampoo, herbal shampoo 'yan gamitin.
Oo. Oo. Herbal shampoo 'pag papaligo ako ng pagki-keeping ako herbal shampoo gamit ko.
Paligo.
Kumbaga less stress sa manok dahil hindi siya masyadong maamoy, kumbaga hindi stress sa manok.
Oo. Hmm, walang kemikal at saka siyempre kumple kumpleto na ano, kumpleto na yung mga kailangan natin, ayan.
Yun ang maganda sa herbal shampoo. Kumpleto na.
So dito ano, ah, yung first yung first natin sa Coliseo de Manila 'no, um, akala ko kasi nung una Santa Monica, pero Coliseo de Manila mukhang ano din 'to, malulupitan din yung mga labanan dito, tama ba?
Oo, medyo ano rin talaga kasi medyo bago rin kami dun, same time medyo hindi mo maano yung kalaban mo. Ah, big time din talaga rin dun sa sabungan kasi antimano may mga number na kami, eh, na pagka ulot dulo na kami, ah, sa dulo na kumbaga nasa one hundred na yung nakaano tapos biglang nasa nasa kalagitnaan.
Oo nga.
Tapos yung ang pa sunod na laban namin nun sir maganda rin naman yung naging performance although yun, ah, nasilat lahat ng pa-champion. Kumbaga dalawang entry silat ng pa-champion.
Mm. Oo nga. Eh dun
Kasi medyo ano lang, nagkakaano lang kami dun sa ano talaga, sa laki ng manok na kalaban.
Oo nga, tama.
Kasi ang nangyari habol, eh, habol talaga nung pag-ulot mo kasi, eh, pagka patagal-tagal ka kasi ang matitira malalaki talaga. So ang nangyayari, yung pinaka last fight is mga malalaki talaga yung mga nakakalaban.
Hmm. Sa totoo lang ano, ah, mag-ano lang kayo dito sa ano, sa Pit Cobra. Ah, mag-follow kayo at click niyo lang yung channel, ay yung broadcast channel. Yun, may makikita kayo dun ng mga updates 'no. At saka dun sa Pit Cobra four play, dun sa Messenger.
Oo.
Kung, ah, yung mga four play, ah, users. Eh, ano, mag-ano kayo dun, mag, ah, mag-add kayo dun. Makikita niyo yung mga fights. Actually sa ano mo, sa Facebook page, yung A G E Backyard, Pit Cobra.
P G Backyard.
Nandun yun, 'di ba? Hindi pa tinatanggal?
Yes, sir. Oo, oh, hindi hindi naman.
<laughs> Nandun yung mga fights.
'Di wala pa nagsusubok. <chuckles>
Oo nga, nandun yung mga fights, check niyo yun, yung performance sa mga manok. And by the way, yung mga manok nga pala galing yan sa Pit Cobra Alfonso Game Farm. No, shoutout sa aming, ah, boss na si Sir Peter, mga manok na ginamit yan sa Pit Cobra Alfonso Cavite Game Farm, yan. Shoutout din sa kala Ro ah, kala Rogelio, si Ka Roger Macaso at saka si Azer Lagua.
Roger.
Ayun, eh, dito naman sa ano, sa Montalban, kumusta naman? Um, alam ko malupitan din dito at maraming mga mga magagaling din diyan, 'di basta-basta diyan, oo.
Ay oo, sir. 'Di basta-basta mga manok dito. Oo, 'di rin basta-basta mga manok dito kasi puro mga manok dito mga backyard pero alaga 'yan ang mahirap kasi sa mga backyard medyo alaga rin talaga. Kumbaga yung naibibigay ng mga suplemento, eh, kumbaga mas madali compare mo sa mga malalaking ano ngayon, mga farm.
Oo. Tama, tama.
Although ito yun kacha-champion ko lang din naman nung December ten. Ayun medyo dun nga napabilib din talaga ako sa performance nung mga manok kasi dun hindi ko lang nai ano, eh, hindi ko pa nai ah, nai-send ko na pala sa four play dun na conditioning natin. Well nan yung laban dun sa Talisay medyo ano talaga, ah, taas kamay ako.
Oo, oo. Sa saan 'to, saan ginanap 'to?
Montalban din sir, Montalban din.
Ah. Ay, oh, ito sa December, ah, hindi lang naman hindi lang naman si Albert at saka si ah, si Ed, si co-brother Edgar. Ah, December ten, congrats sa inyo. No? December ten, nag-champion dyan sa may New Montalban Cockpit Arena. At the same time, ganun din yung si, um, ah, si Daddy Miliebo, no, yung kanyang, ah, ah, kaibigan, nag-champion din. Ipopost din natin yan at makikita nyo dyan sa ating Facebook page. At saka si D M Stealth, meron din yan. Nag-champion na naman din yan, ah, ah, dyan yata sa Santa Monica. Sunod-sunod, tatlo. <laughs> At, ah, siyempre, ah, sa totoo lang, yung mga co-brothers din natin sa mga ibang panig ng bansa, may nagcha-champion din dyan, di lang naman nila, ah, tayo ini-inform eh.
Oo, marami, marami.
Marami, oo.
Hmm.
Sa sis-
Saka yung may natuturuan ako sir, sa mga gagamit lang lalo Ignite, eh, maganda naman ang feedback nila.
Mm. Mm.
Well, ah, yun ang nakakatuwa rin naman kasi once na pagbalik mo sa mga lalo yung mga tindahan na nagmamanok, minsan pagka tinuruan mo ng mga conditioning din natin, eh, kumbaga open-minded sila, sinusubukan nila.
Kaya nga.
Ngayon pagbalik ko naman dun, may maganda naman ang feedback nila regarding sa gamot lalo sa ano, may naturuan ako sa, ah, Los Baños, yung customer natin dun, eh, ano nga, tuloy-tuloy din ang champion.
Ah, gano'n. Anong anong, ah, an- anong farm 'yan, anong, ah, game farm?
Which mm. Ano lang sa sir, eh, ah, backyard lang din siya pero may tindahan.
Ah, okey. Oo, sa totoo lang 'no, nung nakaraan din nung kami na nag-uusap ni J D, nag-champion din yung diyan sa Cavite. Ah, diyan sa Mindanao marami, marami nagda- yung mga kliyente natin diyan online.
Kami
Nagse-send sa atin ng pagpapasalamat. Kaya nag-champion sila gamit nga itong four play. Anyway, ah, talagang, ah, kami naman ay natutuwa sa mga ganitong mga ano, ah, tagumpay ng ating mga co-brothers, especially yung, ah, yung ating, ah, co-brother na yung tina champion na si Albert. Diyan at tatlong beses na pala, hindi lang back to back at December ten. Di pa natin 'to naipo-post. So ayan, abangan niyo yung post natin diyan sa Facebook. At, ah, siyempre 'no, nag-e-expect kami ng mga tanong na nakaraan may nagtanong and, ah, hopefully then, ah, may magtanong. Ah, although nasa ano na tayo, ah, malapit na rin tayo matapos, almost, ah, twenty minutes na tayo na nag, ah, Pit Cobra Live. And then, ah, balik na lang po ulit tayo sa another time, i-inform namin kayo ulit. At, uh, pwede naman kayo mag-comment katulad ng ginagawa nung nak-, ah, katulad nung ginawa nung ang ating co-brother na nagtanong, ah, about dun sa paggagamot naman. So anything, hindi lang conditioning, pwede kayong, ah, magtanong about dun sa, ah, treatment, no? At pati sa breeding, yan, may nagtatanong din, at even the vaccine. At, ah, syempre, um, sasagutin naman kayo ng, ah, ating, ah, ka-brother Doc ng, ba, ng Pit Cobra na walang iba kundi si Doc Eric. Shoutout sa iyo. At, ah, abangan namin ninyo ang aming, ah, Pit Cobra Live, no, with, ah, Doc Eric yan. So may mga topic tayong di-discuss. I think na-discuss na namin about breeding, and then, uh, this time, uh, pag-usapan ulit din yung mga, yung mga problema sa mga sakit. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, pabago-bago, no? Kaya Guaifenicol, uh, mga antibiotic, T M P S, enrofloxacin, L-Spectrum B.
Bago-bago kami.
Yan, magaganda yung mga gamot na yan na nabanggit ng Pit Cobra. Okay. So, ayan, at, uh, naikwento na sa atin ni, uh, uh, Brother Albert yung kanyang, uh, successes at, uh, hindi na naman niya titigil. Next year, may mga laban ba kayo mga susunod itong
Actually marami pa sir, <chuckles> marami pa.
Hindi, itong, itong December, itong December.
Meron pa, marami rami marami-rami ang laban nitong December.
Ah, sa December? Ah, marami.
Oo, itong December pa.
Tuloy-tuloy.
Kasi yung nilaban ko nung ano, nung nung December ten is personal ko yun na manok naman.
Talagang fighter 'to. Oo, yan. Ah, manok talaga na ginamit, no? Galing, galing. Ayos talaga. Eh, eh, then ito, um, tawag dito, itong mga susunod na laban, ah, may nakaschedule ka na?
Oo, meron. Sa twenty-one meron akong laban ulit, eh, dito sa may Montalban naman, Perica.
Ayan. Good luck, good luck. At, ah, <laughs> sarap na malaman.
<unintelligible>
Ay, ba't nag-a-appear to? Teka, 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 teka. Ayan, okay. Ayun. So, ayan. Um, abangan natin at, uh, hopefully sa next na Pit Cobra Live, eh, ah, kasama naman natin yung kanyang partner na si Brother Edgar. Ayan, para mailahad din niya, no? May kwento din niya ang kanyang mga karanasan sa paggamit ng Pit Cobra. Des Game Farm, okay?
December.
Ayan, oh. Oh, sige. So, anything, uh, to say, ano, uh, Bert, bago tayo magtapos?
Oo.
Uh, baka may nakalimutan ka pang pwedeng i-shoutout bukod dun sa tindahan. Ayan.
Ah, shoutout ko pala yung asawa ko 'no, very supportive sa mga laban.
Ay, oh, hi po. Mm. Shoutout din. Shoutout din sa iyo, Missus, no? Sa misis ko rin. Uh, kung mapapanood nila itong uh, Pit Cobra Live. Ayan.
Oo.
Okay. So, dito nagtatapos.
Okey.
Dito nagtatapos ang uh, Pit Cobra Live at uh, abangan lang kayo at check lang kayo sa mga events ng schedule ng Facebook at ating YouTube. At uh, magtanong kayo, huwag niyo kalimutan at sa mga i-share nito sa inyong mga kaibigan, no, sa ating kapamilya.
Sabihin niyo mag-follow at mag-subscribe sa ating channel para lumago ang ating community at marami pa tayo pwede ma-share sa mga tips na naibibigay ng ating mga guest speaker. Katulad din ni Brother Albert na nag-champion lang na almost, uh, kumbaga, tuloy-tuloy, three times na to, no, itong taon na, itong taon na ito. Anyway, congrats. Ayan. So, uh, again, um, uh, uh, abang lang kayo sa mga ano natin, YouTube. Mag-subscribe na rin din kayo. At uh, muli, nagpapasalamat ito si Rico Brother kasama si Brother Albert. At uh, yeah, magandang gabi sa inyo lahat.
Salamat mga